Itong hawak ko ngayon na wireless mic ay mas maganda pa sa gamit na wireless mic ni Cong TV sa motovlog niya. Well, pakinggan niyo to.
Umaaraw, umuulan. Ayan. May pakanta-kanta pang nalalaman.
<laughs> So yan, what's up sa inyo, motovlogging community? Ngayong araw,
Isa sa pinakaimportanteng aspeto ng isang video ay ang audio. Mapa-sit down vlogs man yan, events o kaya motovlog. Mas madali kasing maiintindihan ng mga manonood sa'yo kung klaro ang audio mo. Now, sa iilang taon ko bilang isang content creator, ito na siguro ang pinakamagandang wireless mic na nagamit ko. Ito ay ang Hollyland Lark Max. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin kung ano bang meron sa mic na to at nagustuhan ko siya, ano bang mga features nito, at ang mga bagay-bagay na dapat nyong malaman kung nag-iisip kayong bumili ng katulad nito. Pero bago yan, disclaimer lang muna. Ang mic na to ay pinadala sa akin ng Hollyland, pero wala silang input sa review na to. Lahat ng mga sasabihin ko ay base sa experience ko sa isang buwang mahigit na paggamit ko nito. Anyway, simulan natin sa unboxing kahit medyo baliktad kasi na-unbox na natin to para malaman nyo kung ano ba yung mga bagay-bagay na makukuha nyo kung bibili kayo nito. Siyempre, unang-una meron tayong box. Andyan yung pangalan niya, Hollyland Lark Max. Tapos meron tayong storage case. Yan, premium na premium. Bali dito sa taas lalagyan to ng mga accessories na kasama, mga cable, mga wind muff, at iba pa. Ito naman ang charging case niya. Ayan. At dito sa harap makikita natin ang battery level indicator. Sa likod naman ang USB Type-C port para sa charging. Tapos merong dalawang lavalier mic, ito, dalawa, tapos dalawa ding wind muff. Speaking of wind muff or dead cat, meron din kasama ang ating transmitter. Pwede nating magamit to sa ating mga transmitter kung medyo mahangin yung sitwasyon. Tapos meron tayong TRS cable. Ito naman yung magagamit natin para sa ating camera. Ito naman ay ang USB-C to USB-C cable. Itong isa naman ay USB-C to Lightning cable. Itong pinakahuling cable naman ay USB Type A to USB Type-C. Tapos meron tayong quick guide. Now sa loob nitong charging case, andito yung receiver. Then ito ang i-connect natin sa ating camera, sa cellphone, sa audio recorder, o kaya sa computer. Sa harap meron tayong control knob, meron tayong 1.1 inch AMOLED display na touchscreen. Tapos sa gilid meron tayong home button. Dito sa kaliwa meron tayong 3.5 mm headphone port. Magagamit natin to for audio monitoring. Tapos meron tayong USB Type-C. Sa right side naman meron tayong 3.5 mm TRS audio output port. Katabi naman ito ang ating power button na pwede din natin gamitin na lock button para hindi accidentally magbago yung mga settings natin, lalong-lalo na kung nagre-record na tayo. Dito sa baba meron tayong clip na pwede natin gamitin para malagay natin to sa ating hot shoe or hot shoe na ating mga camera. Dito naman sa likod, andito yung contacts niya para magamit sa charging kung ipapasok na natin dito sa ating case. By the way, tumitimbang nga pala to ng around 60 grams. Kapartner nitong receiver natin ay itong dalawang Transmitter. Ito yung nakikita nyo sa mga nakaraang vlogs ko kasi ito yung ginagamit ko. Now, bawat isa nito ay tumitimbang ng 33 grams. Sa loob ng transmitter na to, meron siyang built-in mic. Tapos dito sa gilid, meron siyang record button. Tapos merong ilaw or indicator na pula. So kung nagre-record ka internally, umiilaw siya. Now, yung internal recording, ipapaliwanag ko mamaya. Sa kabilang gilid naman, meron tayong 3.5 mm audio input port. Pwede natin itong lagyan ng ating lav mic na pinakita ko kanina. Bale, ito yung magiging itsura niya. Tapos sa baba nitong mic input port natin, meron tayong power button, yung pinakababa, yung ENC, saka pairing button. By the way, yung ENC or Environmental Noise Cancellation, ipaparinig at ipapaliwanag ko mamaya. Dito sa baba, andyan yung USB Type-C for charging at saka file transfer. Saka yung contacts niya for charging kung ilalagay natin dito sa case. Tapos syempre, meron tayong clip para mailagay natin sa ating mga damit o kaya itong magnet. Bali, mailalagay pa rin natin sa damit natin o kaya sa anumang lugar as long as pwede natin gamitan ng magnet. Parang ganito. Now, kung mapapansin nyo, meron tayong blue na ilaw nagbi-blink. Once nilabas ko tong receiver, nagiging steady yung ilaw na yan. Tapos pag pinindot ko tong ENC, magiging green yan. Actually, pwede nating i-enable or i-disable yung noise cancellation natin gamit itong receiver. So, nice ko lang idagdag na ang built-in mic nito ay omnidirectional na kayang mag-record internally ng 48 kHz 24-bit WAV file format. In short, maganda yung quality na makukuha mo dito. Now, speaking of audio quality, yan yung pinakaunang nagustuhan ko sa Hollyland Lark Max wireless system. Isama mo pa dyan yung malayong range niya saka yung environmental noise cancellation feature or ENC. So far, base sa experience ko, napaka-solid ng audio na kukuha mo dito. Kagaya ng maririnig nyo ngayon.
Yo, sa mga kaibigan, it's your boy Jeriel of JCutmoto. Nagbabalik na naman tayo para pag-usapan ang Hollyland Lark Max. Yo, what's up mga kaibigan, it's your boy Jeriel coming at you somewhere in the Philippines. Ano kalayo yung kayang abutin ng mic na to. Pero syempre, yun nga, dapat line of sight, straight lang.
Pagdating naman sa range, hindi ka mabibitin kasi kaya nitong umabot ng around 250 meters. Pero syempre, open area tapos line of sight.
So kung nakatalikod ako, how's the audio? So kailan kaya magka-cut off yung audio? So ilang poste ba tayo? One. Dito isang poste muna tayo. So pangalawang poste, kita nyo pa ba? So nakatatlong poste na tayo ang aking test ng Hollyland Lark Max.
Kung marami namang nakaharang, maraming interference, hindi aabot sa ganun kalayo. Pero personally, hindi naman umaabot sa ganun kalayo yung pagre-record ko. Pero kahit na siguro napakalayo mo na o maraming interference, walang problema kasi nga yung sinabi ko kanina na meron siyang internal recording na ipapaliwanag ko mamaya. Now, aside sa malayong naaabot nito, meron siyang environmental noise cancellation na nakakatulong lalong-lalo na kung nagre-record ka sa maingay na lugar. Ang kinaganda ng noise cancellation niya, hindi masyadong agresibo. Na ang ibig sabihin, natural pa rin pakinggan yung boses natin. Parang ganito.
So ganito ang audio natin kung walang ENC.
Maririnig nyo siguro yung aircon, yung computer sa likod, yung ilaw. So ganito naman siya kung naka-enable na yung ENC or Environmental Noise Cancellation. So how's the audio? Hindi na masyadong maingay or wala na siyang masyadong background noise.
So how is the audio? Mic check 1 2 1 2 1 2 3. Mic check 1 2 1 2 3. Ito ang audio ng Hollyland Lark Max. Di naman ganun kahirap. Lalong-lalo na ngayon na marami ng app. For example, sa editing software na gamit ko, yung
Sa usapang build quality naman, ramdam mo at kitang-kita mo na premium at solid yung mga material na gamit nila dito sa Lark Max. Pero hindi siya ganun kabigat at hindi siya ganun kalaki. Well, aside na lang kung ilalagay na natin ang transmitter saka itong receiver dito sa case niya. Now, isang bagay din na nagustuhan ko dito, napakadali niyang gamitin. Automatic na nagpe-pair itong receiver saka transmitter once tinanggal mo na siya dito sa case. Saka may option ka rin dito sa transmitter na automatically magre-record siya internally once nilabas mo siya sa case. Saka syempre, gaya ng nasabi ko kanina, meron kang control knob saka touchscreen para madali mong mabago ang mga settings mo dito sa receiver. At bago ko makalimutan, itong interface niya, madali mong maintindihan kasi well organized siya. Saka kagaya ng sinabi ko kanina, kaya mong kontrolin ang transmitter mo sa pag-enable, disable ng ENC o pag-initiate ng internal recording sa kapag-stop nito gamit lang itong receiver niya. Yung pang-apat na nagustuhan ko dito sa Lark Max ay yung versatility niya. Pwede ito sa sit-down vlogs katulad ng ginagawa ko ngayon, pwede din sa motovlog, pwede din sa mga live streaming natin, o kaya sa mga videographer na nagka-cover ng mga events katulad ng kasal. Pwede natin itong ikabit sa ating camera katulad nito, ating mirrorless camera, tapos itong transmitter, syempre sa magsasalita. Syempre, pwede natin ilagay sa ating action camera, parang ganyan. Tapos ilalagay natin to sa loob ng helmet natin gamit itong magnet. Sa tulong nitong tape, para madali natin itong ilagay itong ating transmitter. So, sa ganitong setup, pwede natin itong gamitin bilang front cam natin. Ilalagay natin siya sa harap gamit ang clamp mount, parang ganito. So ito yung magiging itsura niya. Ilalagay natin to sa ating handlebar. Pero kung gusto mong gamitin to sa motovlogging helmet mo, ay pwede rin. So ito yung magiging itsura niya kung motovlogging helmet na talaga yung paglalagyan mo. Pero hindi siya ganun ka-practical. Meron akong mas magandang setup nito na ipapakita ko mamaya kasi yun yung pinakamaganda or yun yung paborito kong feature sa Hollyland Lark Max. Now sa mga magtatanong dyan kung pwede ba siya sa 360 camera katulad nitong Insta360 X3, sa single lens mode walang problema. Pero pagdating sa 360 mode, makikita to. Unless na lang kung meron kang cold shoe adapter na mailalagay mo tong transmitter o receiver niya na ganito yung posisyon. Bali naka-align siya sa blind spot nitong camera mo. Ito kasing cold shoe adapter ko, hindi ganun yung posisyon. Ganyan yung posisyon ng cold shoe adapter mo, hindi yan pwede para sa 360 mode. Kung cellphone naman yung pinag-uusapan, pwede kang gumamit ng USB Type-C. Bale itong setup na to sa cellphone natin, Magagamit natin to sa mga live natin, sa mga Zoom meetings natin, pwedeng-pwede to. Now, isa pang kinaganda niya, since dalawa yung transmitter or mic natin na magagamit, pwede dalawang tao ang sabay nagagamit. Hindi lang yun kasi may option ka sa isang stereo recording na dalawa yung channel na magagamit mo. Isa dito sa isang transmitter, tapos sa kabila naman ang isang transmitter. So magagamit natin ang stereo recording sa mga interview o kaya sa motovlog. Halimbawa na lang, meron kang OBR, meron kayong intercom, nagsasalita kayo, nag-uusap kayo. Pwedeng tig-iisa kayo nito. Of course, syempre, given na meron kayong intercom para makapag-usap kayo. Paniguradong maganda yung audio quality makukuha mo pag ganun yung setup. Now, aside dun, magagamit mo rin siya kung gusto mo ng separate recording ng tambucho or engine sound ng motor mo, saka ito namang isang transmitter gagamitin mo para sa recording ng boses mo. So sa editing, kung gusto mo lang marinig yung engine sound, yung isang channel yung gagamitin mo. Kung gusto mo namang i-mix lang dalawa, itong dalawang channel yung gagamitin mo.
So ito yung motovlog test natin.
So in other words, marami kang option sa Lark Max. Now since na-mention ko yung stereo recording, pwede rin tayong, or meron pa tayong dalawang option. Meron rin tayong mono saka safety track. Yung safety track, magagamit natin yan para maiwasan natin na maging sabog yung audio natin. Kasi yung isang channel, ire-record niya ng mas mababa kaysa sa isang channel. Magkakaroon ka ng malinis na channel in case man mapasigaw ka habang nagre-record. At syempre, additional option din natin para maiwasan yung maging sabog yung audio natin, meron din tayong option para ma-adjust natin yung audio gain natin. Maibaba natin para hindi ganun ka-sensitive yung ating mic. Panglimang nagustuhan ko dito ay yung charging case niya saka yung makunat na battery. Itong transmitter na to, kaya nitong mag-record ng 7.5 hours. Itong receiver naman kayang umabot ng 9 hours. Tapos kung isasama pa natin yung charging case, kaya nitong magpuno dito sa transmitter saka sa receiver ng dalawang beses pa. So in total, kaya nitong mag-record ng around 22 hours. Now worth noting na tuwing ibabalik mo ang transmitter saka yung receiver, automatic na magcha-charge siya dito sa charging case. Now pagdating sa charging, less than 2 hours, napupuno mo na tong charging case niya. Kasama na dyan yung transmitter saka yung receiver. Yung pinakahuli, at ito yung pinakapaborito kong feature dito sa Hollyland Lark Max, ito yung internal recording. Ibig sabihin nun, pwede kang mag-record, magamit mo to na wala itong receiver niya. So sa sinabi ko kanina na medyo bulky, hindi practical yung motovlog setup natin kasi ilalagay pa natin to sa ating mismong camera. Well, sa minimalist motovlog setup, ito lang yung gagamitin natin. So bale, ilalagay natin tong wind muff, ganyan. Tapos iti-tape natin tong magnet sa loob ng ating chin bar. So napakadali na lang nitong ilagay dito sa ating helmet. So meron na tayong mic sa loob ng ating helmet. Tapos ito yung ating camera na pwede natin gamitin front cam o kaya kung meron tayong chin mount, ilalagay natin dito sa Ating helmet, tapos wala na yung receiver. So ang mangyayari, since separate yung recording natin, isi-sync natin sa editing. So parang yung ginagawa ko dati, yung naka Hero 4 pa ako. Kaya minsan nakikita nyo yung mga motovlogger na pumapalakpak every time na nag-i-start sila ng recording. Kasi yun yung magiging basihan nila para masync nila yung audio. Now idagdag ko lang na ang internal memory nito 8 gig. So kaya nitong umabot ng 14 hours na recording. So ganun siya kahaba. After nating mag-record dito sa ating transmitter, connect lang natin to sa computer or sa ating mga cellphone para ma-access yung file, para magamit na natin sa editing. Now sa mga magtatanong dyan kung magkano ba tong Hollyland Lark Max, well, depende yan sa package na bibilhin mo. Sa official store nila sa Lazada, around 12,000 hanggang 20,000 pesos. Itong gamit ko in particular, I think ito yung duo package niya. Siguro may mga magsasabi dyan na sobrang mahal naman pala ng mic na yan. Yes, tama kayo, relatively mahal nga siya. Pero kung titingnan naman kasi natin, I think justified naman siya. Given na maganda yung audio nakukuha mo dito, marami siyang mga features katulad ng internal recording, external mic option, makunat na battery, meron ka pang charging case, saka maganda yung build quality. Now considering na napaka-importante ng audio pagdating sa content creation, ma-vlogger man yan, motovlogger man, o kaya videographer, well kung kaya naman ng budget, why not? Hindi ka magsisisi dito sa Hollyland Lark Max.
Check out Moto.